Nagising siya sa kakaibang pakiramdam na oo nga't narito siya sa pamilyar na silid pero mayroong nabago. Sa sarili niya mismo. May masakit sa katawan niya na hindi niya maturol kung ano. Iginalaw niya ang isang kamay upang suriin kung saan ang bahaging masakit sa katawan. Natigilan siya nang matagpo ang hindi niya maikilos ang kamay dahil nadadaganan ng isang bagay na wari kamay din. Kahit parang umiikot pa ang tingin ay sinikap niyang paglinawin ang isip. Nakatagilid siya ng pagkakahiga sa kama. Sa paglinaw ng isip, natiyak niya ang kahubaran. Gayon din ang kung sino mang nakayakap buhat sa likuran niya. Parang manlalaki ang ulo niya nang matiyak na magkadaiti ang kahubaran nila ng kung sino mang nasa likuran niya. Ramdam niya ang init ng katawan nito. Gayon din ang hininga nitong banayad na dumarating sa dakong leeg niya. Higtad siyang napabangon, bahagyang humagis ang kumot na nakatakip sa katawan niya. Napaawang ang mga labi niyang humantad sa sariling paningin ng kahubaran ng dibdib niya. Agad niyang dinampot ang kumot at muling itinakip sa bahaging iyon. Saka lamang niya nilingon ang nasa likuran. So my dear temptress is awake. May ngiti ng tagumpay na sabi ni Drew. Sa pagkakahiga ng patagilid ay tinaas nito ang ulo sa pamamagitan ng pagsapo ng isang kamay. Waring hindi nito ikinahihiya ang kahubaran. Anong ginawa mo sa akin? Nginig sa emosyong sabi niya kahit natitiyak na niya ang sagot. Inis sinisigaw na ng isip niya. Tiyak na niya ngayon kung bakit nagising parang masakit ang katawan. Ang hinihingi mong gawin ko noon pa mang planuhin mong kunwari magkita tayo nang hindi sinasadya. Napamaang siya. Hindi, hindi pala sa akin mo na lang hinihingi. Sa mga iba pa man na nauna sa akin. Nagtataka nga ako na ako pala ang nakauna. Napakasama mo. O naiiyak na sabi niya. Bakit? Parang nakakainsultong sabi ni Drew. Ano bang ini-expect mo? Na this time ay makalulusot uli kayo nang hindi ka pa rin nababawasang pares ng dati. Nang papasukin mo ang papel na ginagampanan mo, dapat ay alam mo na ang mga panganib na posibleng masuungan mo. And this is, my dear, is the most possible risk. Anong alam mo tungkol sa usapan namin, Sanya? Kung ano lamang ang sinasabi sa akin ng pinsan kong si Eman. Nagulat siya sa narinig. Hindi ka makapaniwalang pinsan ko si Eman, ano? Yung pobreng pinaglaruan niyo ng kaibigan mo. Sinira niyo ang buhay ng pinsan ko na pinakamalapit sa loob ko. Mula nang magkahiwalay sila ni Sanya, ay napabayaan na niya ang trabaho at wala nang inatupag kundi ang maglasing. Mabuti na lamang at naipadala siya sa ibang bansa ng kanyang ina. Hindi ko kagustuhang. Hindi. O nag-i-enjoy ka na gamiting panira sa isang relasyon ang kagandahang ibinigay sa'yo. Natakot siya sa nakitang galit sa mga ni Drew. Well, let me tell you something. Nag-enjoy din ako sa mga sandaling iginaganti ko ang pinsan ko. Sinadya mong paibigin si Sanya para lamang makaganti. How right you are, my dear.
Tama ang hinala niyang hindi mo siya talaga mahal. Paano ko mamahalin ang isang pares niya? Kung maaari nga lamang noon ay madaliin ko siyang ipaakit na ako sa iyo. Nagtataka nga akong hindi dumarating ang pagkakataong sinasabi ni Eman. Kinailangan pang ako ang gumawa ng paraan para magkakilala tayo. Totoong na in love sa'yo si Sanya. Bakit hindi sa akin kundi sa kapangyarihang sinisimbolo ko? Kung totoo naman ang sinabi mo, naiganti ko na rin sa kanya ang pinsan ko kung ganun. Umalis ka na. Hinang-hinang sabi niya. Alam na niya ngayon, may inilagay sa iniinom niya si Drew, kaya nahilo siya. Handa ito lagi na at siya pa ang nagbigay dito ng tamang pagkakataon para magawa ang gusto. Umusod si Drew sa tabi niya. Parang nanindig ang mga balahibo sa katawan niya nang muling maramdaman ang pagdaidin ng kahubaran nito sa kahubaran niya. Waring sinadya pa nitong ikiskis sa hita niya ang pagkalalaki na natiyak niyang ganap na naman ang kahandaan. Nabigla siya nang gagapin ni Drew sa loob ng kumot ang isang dibdib niya. Palagay ko mas mag-i-enjoy ako ngayong gising ka na. Anitong nanunudyo ang ngiti. Let's do it one more time. Galit na galit na nanlaban siya. Maaaring nagawa ni Drew ang gusto sa panahong wala siyang malay. Pero hindi niya mapapayagang maulit iyon ngayong gising na siya. Sisigaw sana siya pero maagap na nasarhan ni Drew ng halik ang bibig niya. Sa pagkakaawang ng bibig niya ay nagawa nitong ipasok ang dila at ipinilit tudyohin ang dila niya. Nilagay siya nito nang ang isang kamay ay naglalaro at nagmamasahe man dun sa dibdib niya. Pinagsusuntok niya ito sa likuran, ngunit waring baliwala yun sa lalaki. Lalo pa nga siyang kinumos ng Alexa at waring nanunudyo nang minsang pisilin ang rurok ng dibdib niya. Ang isang kamay ni Drew ay gumapang pababa sa kanyang mga hita. Hinihimas at nag-iiwan ng mainit na pakiramdam sa bawat maraanan. Ayaw niya ang nararamdaman. Hindi niya mayon sa sarili, pero paano niya maitatatwang nag-iinit ang buong katawan niya at may sensasyong pilit man niyang labanan ay kinikilitil naman ang galit ng kanyang isipan. Unti-unti nanghina ang mga kamay niya at tumigil sa kasusuntok sa likuran ng lalaki. May impit na daing na tumakas sa bibig niya nang maramdaman ang ganap na pagsapul ng kamay ni Drew sa kanyang pagkababae. Automatikong naiararo niya ang pang-ibabang bahagi ng katawan at hindi niya inaasahang mapapakapit sa likuran ni Drew na waring niyayakap ito. Hindi na siya hinahalikan sa labi ng lalaki, pero hindi na niya maramdam ang gusto niyang sumigaw. Sa halip sa pagkakapikit ay ninamnam niya ang pagbaba ng mga labi nito patungo sa kanyang dibdib. Dahan-dahan at waring nanunudyo bago tunguhin ang tunay na pakay. Kinulob ng isang kamay ni Drew ang isa niyang dibdib pagkuwa'y ipinasa ang pagpapala sa bibig. Hinaplos ng dila nito ang dunggot ng dibdib niya. Inikutan at nang magsawa ay nakontento ng simsimin ang tamis niya. Handa ka na, anas ni Drew sa kanyang tainga pagkuwan. Napahiya siya nang maramdaman ang wari paghaplos nito sa kanyang kasilanan. Maaaring makapagkaila siya sa nararamdaman, pero ang ipinagkalunan siya ng dinarama niya kay Drew. Gusto niyang tumutol ng paghiwalayin ni Drew ang kanyang mga hita, ngunit waring isip na lamang niyang umaayaw. Ang katawan niya ay nag-uudyok na ipagpatuloy.
Na tuklasin ang ibayo pang sensasyon. Nakatulong ang pagiging handa ng katawan niya para hindi na gaano maging makirot ang ikalawang pag-iisang katawan nila ni Drew. Iginigiya siya ng mga kamay at labi ni Drew para sumunod sa wari sayaw na isinasayaw ng katawan nito. Ayaw ng isip niya, pero gusto ng katawan niya. Nakisayaw siya kay Drew hanggang maabot nila ang crescendo. Sabay silang nalugmok pagkatapos. Nakatulog siyang muli at nang magising siya ay wala nang katabi sa kama. Ang ilang patak ng dugo sa kama ang katunayang ang lahat ng nagdaan ay hindi lamang sa panaginip niya nangyari. Ilang buwan na nga ba ang nakaraan mula noon? Hindi na niya matiyak. Apat marahil, sabi ng isip niya. Dahil ang sanggol na dinadala niya sa sinapupunan ay magtatatlong buwan na, ayon sa manggagamot na tumingin sa kanya kanina. Duda na nga ba siya sa kakaibang mga pagbabago sa kanyang katawan? Nagkahinala na siya noong unang ngunit pinilit lamang niyang baliwalain. Talaga namang may mga pagkakataong nagsusuka ang isang babae tuwing umaga. May mga panahong nahihilig sa mga bagay na maasim, mapaghihilo. Hindi, sabi niya sa sarili isang umaga. Tama na ang panloloko niya sa sarili. Sa malaot madali, hindi na rin niya maloloko ang ibang tao. Mabubulgar din ang totoo. Buntis siya. At kinumpirma nga yun ng manggagamot na pinagpatingnan niya. Hindi pa man, nagde-deduction na siya. Wala siyang lakas ng loob na ipalaglag ang bata. Saka hindi naman niya nararamdaman gusto niyang ilaglag. May kakaiba pa nga siyang katuwaang nadama nang sabihin ng manggagamot na buntis siya. Naitutop niya ng may pagsuyo ang isang kamay sa tiyan. Okay, bubuhayin niya ang bata. Tatanggapin pa rin ba niya siya ng dating pinapasukan kung sakali? Binilang niya sa isip ang naitatabing pera. Kaya ba silang suportahan hanggang makapanganak siya at makahanap ng ibang trabaho? Buo na ang desisyon niyang huwag iwan ang inuupahang apartment. Hindi na baling mapahiya sa pook na ito. Idinadalangin pa rin niyang huwag sana siyang paalisin sa Highmark sakali mang mabulgar na ang kondisyon niya. Umiiyak pa rin siya sa mga gabing hindi agad siya nakakatulog at pinag-iisipan niya ang nangyari sa buhay niya. Gusto niyang magalit kay Sanya na dahil dito'y nagulo ang buhay niya. Gusto niyang magalit kay Drew. Pero wala naman siyang madamang pagkamuhi sa dibdib. Marahil ang galit ay nasa isip na lamang dahil sa ginawa nito sa kanya. Pero hindi siya maaaring magalit ng matagal sa ama ng magiging anak niya. Sa pagtataglay pa nga ng batang ito sa kanyang katawan, parang nararamdaman niyang pagiging malapit sa isang bahagi ng katauhan ni Drew. Siguro naiisip niya minsang himahaplos niya ang tiyan. Mahal ko na rin ang ama mo, anak, kaya hindi ko makuhang magalit sa kanya. Kaya parang kusa nang ipinagkaloob sa kanya ang sarili ng ikalawang pagkakataong angkinin niya ako. At kung hindi niya mahal si Drew, ano sa kanya kung inangkin man siya nito dahil lamang sa paghihiganti? Bakit parang ang hinahanap niyang dahilan ay dahil mahal din siya nito?